Ito na guys, yung pangalawang dive namin. Liglig ang unang nagpakita. Sapul ka! Isang uri ng lapu-lapo na masarap iprito. Langoy uli. Ops! Lapu-lapo. May samaral pa, dabulin ko. Sapul ka! Nakapunit pa yung lapu-lapo. Pumasok dun sa punistuhan ng samaral. Nagpalit sila ng pwesto. <laughs> Lumabo. Hindi makita. Sana mababaw lang ang butas. Tingnan ko dito sa kabila. Baka may butas dito. Wala. Ito lang talaga ang butas. Kaya lang malabo. May nababanaagan ako. Siya na ito. Kasa muna. Bahala na kung saan tamaan. Ayun! Tinamaan. Ayos. Kwartang linaw na ito. Ito ang lapu-lapo na kung tawagin dito, lana. Hanap uli. Baka may lapu-lapo pa. Ops! Lapu-lapo pa nga. Ayun! Gitik! Ito naman ang lapu-lapo na kung tawagin dito, ogapo or baraka. 150 na lang ang kilo. Dati, 180. Hanap ulit tayo. May kanuping dito sa ilalim ng corals. Sapul ka! Ito naman ang kanuping or bukawin kung tawagin dito. Magagandang klase ang isda dito. Oy, balatan! Wow, malaki! Kahit hindi na estimatein, kitang-kita na. 350. Pag pinakamalaki, 350 ng bilihan. May napansin akong surahan dito sa malapad na corals. Ganda ng silong. Ayun! Gitik! Ganda ng tama. Sapul sa mata. May ihawin na ang inakay ko.
Sana may surahan pa. Ops! Liglig, lumalangoy. Mailap pa. Sapul ka! Buti na lang at tinamaan at kung hindi, susuot ito sa malalim na butas. Marami ng kulapo dito. Hindi na ito titirhan ng isda. May alatan sa ilalim. Pumunta dito sa kabila. Andito parte sa kulapo. Yari ka. Ayun! Gitik! Matabang na isda ito kapag sinasabawan. Matyaga tayo dito sa kulapuhan. Ito, kanuping. Nakatalikod. Tiraidor na kung tiraidor. Ayun, sapol. 120 na lang ang kilo ng kanuping ngayon. Talagbago, danggit at samaral, manitis. Buti pa ang isda, nagbaba na ng presyo. Ang bigas hindi nababa, lalong tumataas. May napansin akong alatan dito sa ilalim ng corals. Umalis na. Ayun, sapol. May talagbagong kasama, kaya lang maliit. Huwag muna natin kunin para makalaki pa. Hanap uli. Ito, may manitis. Hindi gumagalaw, sigurado na ito. Ayun, gitik. Manitis, timbungan or salmonite kung tawagin dito. At ito may manitis pa. Sapul ka! Paksiw at prito naman ang masarap na luto dito. Langoy ulit tayo. At ito may kanuping. Nasa ilalim ng corals. Dito ko puntahan sa parting unahan. Ops! Sapul! Pili ang isda dito. Halos magagandang klase. Malapit lang kami sa isla. Mga 200 meters ang layo. Hoy, kupapa! Pasuot na! Huli ka! Butat na. Dampot ko kaagad. Malaki! 900 ang kilo dito. Andito lang parte sa kulapuhan ng kupapa. Hoy, balatan! Estimatein ko kumabig na. Alanganin, medium lang ito. 150. Sana may kasama pa.
Ito, may alatan. Ayun! Gitik! Ganito ang magandang patama, hindi nakakapalag. Balatan pa sana para madagdagan ang pandurudugtong namin. Oy, kupapa! Malaki rin. Dandahanin ko lang. Huli ka! Maalis pa sana. Thank you Lord at nadagdagan pa ang kupapa. Hanap ulit tayo. Itong mataas na bato, ikutin ko. Hoy, kupapa! At malaki rin. Tandahanin ko lang para di magulat. Huli ka! Labas ngayon ang malalaking kupapa. Doon sa unang dive, malalaki din. Hanap uli. Ito, may surahan. Yari ka. Ayun, sapol. Tag-isa ng iihawin ang inakay ko. Sana may magpakita pa para doon naman sa ina ng inakay ko. Hanap ulit tayo. Kanuping, andito sa ilalim ng corals. Ayan, sapol. Mahilig tumulog sa ilalim ng corals ang mga kanuping. Langoy uli. Ops, kanutin. Kanutin, ay ha, malabunga nga ito. Kanuping. Ayun, gitik. Kadali-dalian ko kung ano-ano na imik. Magagalit nito ang tatamaan. Matampusa or bigan. Ayun, gitik. Sabaw at paksiw naman ang masarap na luto dito. Hanap ulit tayo. Ito may ilak or danoy. Sapul ka! Paborito kong luto nito, ihaw. Kahit anong luto man sa isdang ito, masarap. Kaya lang, ihaw lang talaga paborito kong luto dito. Hanap uli. Danggit. Ito, hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Sapul ka! Ito namang danggit, may panahon ito na nakakahilo. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Ayos pa man ang dagdag sa pangalawang dive. Nakabalatan pat ko pa pa. Ito yung sa unang dive. <laughs> Nakatatlong kupapa pa man, tapos dalawang balatan. Partang linaw na ito. Sigurado na naman ito sa meses. Malaki na naman ang buka ng palad. Pag-abot ng entrega.
Lalaking kupapa. At mauwi na rin kami. Yan guys, ito na yung sa kupapa kagabi.
Para sa imo ha.
Kupapa lang, 3.8, 900 ang kilo, 3,420 yung 3.8.
Pagtatlo mo na, mapadala man ako sa
Bale, 5,150. Ang puhunan 505. Yung tira, pinag apat, 1,161. Bawat isa. Yung sa balatan, 1,700 pinagtatlo, 566. Bale, 1,727 bawat isa. Thank you ulit kay Lord at meron naman panibagong panderdugtong.